Hello, mga idol, what's up, mga idol? Mayong to. So karon, mga idol, mga magkaon ko, mga idol, mao pa ni ako pamahaw, mga idol, pero alas 11 na. Tungod sa kabisi na tog pamasahero, atong pamahaw mudto na. Ug mga unta, mga idol, akong sudan, mga idol, oh, pinakupsan nga baboy nga bukog. Nay bukog sa unod pod. So mga idol, mga unta, idol. Pinakupsan, mga idol, oh, baboy nga bukog na po sa unod nga gamay. Gamay kayo, mga idol. Sarap. Akong balon, mga idol. Ubay-ubay yun eh kay pamahaw pa ni udto man eh. Pero akong pamahaw mudto na, alas 11 na. Kay kanilagi nangiyawat kag pamasahero nga naatay abot. Lami unta ani, mga idol, nga isabaw para matulon dayon ba. Wa may sabaw ni. Gabalon-balon jud ko, mga idol, kay atong wala ko magbalon, sige kung kapas mo. Karon pasmo gyapon kay akong pamahaw udto na. Maksud ano? Pinakupsan ning baboy. Daghang kayong salamat sa inyong suporta, mga idol. Kay ako ang ads on Reels, okay na. Kung wala mo, di na ako na makuha. So salamat yung kayo sa inyong suporta, mga idol, ha. And God bless you all. Thank you, salamat. Mga unta, mga idol, mga unta, mga idol. Di ako rin lalo mo mangga, mga idol, kay hamog. Kaon na jud ko, mga idol, kay di na jud makaya ang kagutom. Sana, mga idol, huwag kayong magsawa manood sa mga video ko, mga idol. Tuloy-tuloy ang suporta ninyo, mga idol. Maraming maraming salamat talaga, mga idol. And God bless sa inyong tanan. Salamat. Thank you for watching.